Ngani mairayo sa helang na pertussis an otso anyos na makuapo ni Lola Lorna Murillo kan Legazpi City, pirmi niya ining pigpapainom nin bitamina. Apuera kaini, dai man daa sinda nagpaparuluwas, urog na ngunya na nagtatagaura na, kun sain dakula nanggad an tsansa na magkaabo asin sipon. Maray na daa ang nag-iingat kesa an magbasol sa huri.
Iyo po, nagbitamina kami ali sa City Health. Pag ano, pag wala na akong bitamina, minaduman ako sa City Health, nagkukuha na ako. Iyo man lang po. Naga, nag-ano kami ki bitaman, bitamina, tapos prutas, mga apple, mangga.
Takot man si Nanay Melanie Muhar na magkaigwa nin abo asin sipon an saiyang kwatro asin sais anyos na aki. Urog pa ta nabaritaan niya daang nagdadakol na an kaso kan pertussis sa Albay. Bilang pag-iingat, pirmi niya man daa pigpapainom nin bitamina an saiyang duwang aki.
Pag kuanon lang ninda, pagpainom ki tubig, tapos dai ninda pagparapaluwason, tapos pag may mga arog kaya na ilang, pagpaiwason na lang, dai na ninda pagparanihon. Iyo lang.
Basado sa datos, nagpakol na sa one oh four ang kaso nin pertussis sa Bicol. Sa Pertussis Bulletin number two zero two four dash zero zero one zero na ipigpaluwas ngunya na aldaw kan Department of Health Bicol Center for Health Development o D O H C H D, poon Enero uno sundo kan Hunyo twenty-nine, naglobo na sa setenta y dos ang bilang kan clinical case kan pertussis sa Bicol Region. Inian mga pasyente na nakamati nin pag-abo sa laog na nin duwang semana na may whooping ng kasabay asin post-tussive vomiting o pagsusuka, makalihis ang sunod-sunod na pag-abo. treinta y dos naman ang laboratory confirmed case o itong mga pasyente na nagpositibo sa P C R test huli sa acute cough illness. kwarenta y uno kaini ang naitala sa probinsya nin Albay, treinta sa Camarines Sur, twenty-seven sa Sorsogon, asin tulo sa Camarines Norte asin Masbate. Tulo ang binawian nin buhay, saro kaini ang gikan sa Camarines Sur, saro sa Masbate asin saro man sa Camarines Norte. Segun sa D O H Bicol, tulos na magpakonsulta sa pinakaharaning health center kung nakakamati na nin mga sintomas kan pertussis arog kan sipon, kalintura, urog na kun haros saro sundo duwang semana nang nag-aabo. Ang pertussis o whooping cough, sarong nakakaulakit na helang na nakakagadan urog na sa mga aki. Kabali pa sa mga senyales kan pertussis ang matinis asin ipit na paghangos makalihis ang pag-abo, asin pwede ser man na makamati nin kadipisilan sa paghangos. Importante man daan na kompletuhon ng tulong doses kan pentavalent vaccine o five in one vaccine na para sa diphtheria, pertussis, tetanus, influenza B asin hepatitis B. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.